Ang panghuling paksa natin para sa batayang konsepto ng pagbasa ay ang iba't ibang antas nito o level. So para tayo naglalaro ng isang game, no, merong stages o level yung ating pagbabasa. At hindi lang dapat tayo nahihinto sa unang level, bagkus ay nagpapatuloy tayo sa higit pang mataas. So merong apat na antas ang pagbasa. Ang pinakamababa ay yung batayang antas. Ang pangalawa ay inspeksyonal, pangatlo ay analytical, at ang pang-apat ay syntopical. So isa-isahin natin, bigyan natin ng pagpapakahulugan ang bawat antas. Para sa unang antas, ito ang tinatawag natin na batayang antas. Tinatawag din itong panimulang pagbasa sapagkat dinedevelop ito o yung mismong kakayahan mula sa kamangmangan. May iba pang katawagan dito, yung elementaryang pagbasa at primaryang pagbasa. Sa antas na ito, wika yung nagiging focus, wika yung dinedevelop doon sa isang mambabasa. So halimbawa yung mga mag-aaral na nasa kinder o kaya nasa elementary pa lang, no? Pina-familiarize pa lang sila sa kahulugan ng mga salita na binabasa nila. Ang ikalawang antas naman ng pagbasa ay tinatawag na inspeksyonal o may katawagan din na masiyasat na pagbabasa. So, itinatakda lamang ito sa limitadong oras at ang layunin natin sa mga inspeksyonal na pagbasa o masiyasat na pagbasa ay ang pagkuha lamang ng mga pinakamahalagang impormasyon. Isang halimbawa nito ay yung pagsasagawa ng scanning sa ating mga binabasa kung saan meron ka lang partikular na datos o impormasyon na hahanapin doon sa iyong binabasa. Halimbawa, ang paggamit ng diksiyonaryo. Kapag meron kang hahanaping kahulugan ng isang salita, hindi naman nangangailangan na basahin mo ng buo ang diksiyonaryo, bagkus ay magsasagawa ka ng scanning at hahanapin mo lamang doon anong bahagi ng diksiyonaryo matatagpuan yung pakahulugan ng isang partikular na salita na nais mong bigyan ng kahulugan. At yung pangatlo ay tinatawag naman nating antas na analytical o mapanuring pagbasa. Dito, hangad na nating intindihin ng mabuti ang pinapakahulugan ng may akda o manunulat sa pamamagitan ng malinaw na pagbibigay ng interpretasyon. Sa antas ng pagbasa na ito, hindi ka na lamang nakokontento sa naintindihan mo yung binabasa mo, bagkus ay nabibigyan mo na rin ito ng pagsusuri mo, ng feedback mo batay dun sa mga impormasyon na iyong nabasa. At ang panghuling antas naman ay tinatawag na syntopical. So ito na yung pinakamataas na antas at tinatawag din na pinakamahirap na antas ng pagbasa. Bakit? Dahil ito ay sinasabi na komplikado, mapanghamon, At sistematikong pagbasa. Naglalayo na itong pagkumparahin ang nilalaman ng mga tekstong binabasa. Ibig sabihin, hindi na lamang isang teksto ang binabasa mo, bagkus ay marami na. At mula sa mga maraming teksto na yon, pinagkukumpara-kumpara mo yung nilalaman, ano yung magkakatulad, yung ideya, ano naman yung magkakasalungat. At mula doon sa mga impormasyon na yon, ikaw mismo bilang mambabasa, bumubuo ka na ng sarili mong persepsyon o pananaw batay lamang doon sa nagsasalungatan at nagkakaisa na mga ideya. At kadalasan nating isinasagawa yung sintopikal na antas ng pagbasa sa Kabanata 2 ng pananaliksik. Ito yung paglilikom natin ng mga RRL, syempre ang mga related literature natin at related researches na nakikita natin sa internet o related studies. Hindi naman lahat ng yan ay parehas yung ideya. May iba dyan, pagkakasalungat nga o naglalaban-laban yung punto ng mga mananaliksik. At ikaw bilang mambabasa, meron kang kalayaan, lalo na sa Kabanata 2, na ilatag ng maayos ito at nagbibigay tayo ng insight, hindi lang tayo basta-bastang nag-iisa-isa ng mga RRL natin. Dapat kapag isinusulat natin ito, meron at meron pa rin tayong input na perception natin o pananaw natin mula sa mga nakolektang datos. So ayan yung apat na antas ng pagbasa. Una, yung batayang antas na tinatawag ding primarya o elementaryang pagbasa. Pangalawa ay inspeksyonal na tinatawag na masiyasat na pagbasa. Pangatlo ay analytical o mapanuring pagbasa at yung pang-apat ay sintopikal na pagbasa.
Salamat sa panonood, Kabanwa! Patuloy nating suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Pwede ka ring mag-comment ng mga topic na gusto mo pang gawa natin ng video para matulungan ka namin sa iyong pag-aaral. Hanggang sa muli, salamat!